Mga ka-F B friends, ay dito na yung aming in-order. Chicken, ah, ano, ano tawag dito ma?
Ah.
Anong tawag dito nak?
Ewan ko ano tawag dyan.
Huh? Ano yan? Sizzling chicken sizzling.
Chicken Joy. Ah, Chicken Joy. Sizzling chicken. Ito, ano tawag dito?
Pork, sisig.
Ah, pork sisig. Ito, shake shake. <laughs> Ito, tubig-tubig. Ito naman, ito ang mga in-order ng mga kids. Ito, ano to?
Beef and mushroom.
Beef and mushroom. Ito, chicken sisig.
Ano, sizzling chicken.
Ito, ano yan?
Chicken biryani.
Yan. Yung mga kumakain, walang diet muna.
Ah, biryani yan.
Yan sila, mga kakain. Wala muna mga diet.
Tapos na kayo mag-spamming.
Ito yung mother.
Walang diet.
Ito, kailangan patabain to kasi payat na eh. Oo. Kain ng kain.
Ang lambot ng tteokbokki nila. Sarap nga eh.
Wala man lang tayong lighter.
Ito. Bakit? Lighter? Ayun oh, gusto mo magsindi ako doon oh.
Ang ano?
May apoy doon.
Ah, mamaya, mamaya na.
Ano?
Sa ano, sa cake mamaya.
Kaya nga. Oh, ay.
Salamat sa pagkain.
Wala man lasa ang chicken.
Uh, guys, uh, mga ka-F B friends. Ano pang hinihintay nyo? Mag-enjoy muna dito sa Maple Grove sa Gen three, General Trias, Cavite.
Paubos na yan, hindi video ko.
Ang ganda rito mag ano, banding-banding ng pamilya. Basta maganda lang panahon. Gusto nyo mag-jogging, pwede mag-jogging. Gusto nyo mag-jogging muna kayo bago kumain. Ano, mga bata, may palaruan din mga bata rito. Ah, ganda rito. Best for family. Hmm. Thank you for watching. Please subscribe my or follow my Facebook page. Thank you.